Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang ginagawa lang ng apat na ito ay maglinang ng kanilang mga kasanayan at spiritual na lakas. At kahit kailan hindi nilang nalaman at naririnig ang tungkol sa lahi ng mga mangkukulam na elf. Ang alam lang nila ang lahi ng mga elf ay iisa lang, na nasa mundo ng iba't ibang nilalang. At si General Kai ay nagpatuloy sa pagbulong sa kanyang sarili at mas lalo pa itong nagulat nang maisip niya ang tungkol sa lahi ng mga demonyo. At si General Kai ay nagsalita sa kanyang sarili at sinabi, bakit naisipan ng lahing demonyo na kalabanan ang lahi ng mga elf? Ang lahi ng mga demonyo ay may hangarin na salakahin ang lahi ng mga elf, at ang kanilang unang uunahin ay ang lahi ng mga mangkukulam na elf. At sa tingin ko ang lahi ng mga mangkukulam na elf ay pinakaimportante sa lahi ng mga elf. Kaya ito ay uunahin salakahin ng lahing demonyo. Delikado ito para sa lahat. Ang lahi ng mga demonyo ay kumikilos na naman at maghaasak na naman ng kasamaan. Kailangan malaman ito ni Haring Benj at nila Sect Master Chester at Sect Master Dax. Bulong ni General Kai sa kanyang sarili. At maya-maya bumalik sa ulirat si General Kai. At ito ay nagsalita at sinabi sa isang sundalo ng lahing elf. Ganun pala, nakalimutan ko. Oo nga pala, ang iba natin mga kasundaluhan ay naroon sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. Sabi ni General Kai. At ito ay muling nagsalita at sinabi. Kung ganun, mas madami pala ang bilang ng ating mga kasamahan na naroon ngayon sa lungsod ng mga mangkukulam na elf kaysa nandito ngayon sa loob ng Imperyo. Sabi ni General Kai sa isang sundalo ng lahing elf. Nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf, ito ay napakamot ng ulo at sinabi.
Ayos ka lang ba? Parang wala ka sa iyong sarili. Sabi ng isang sundalo ng lahing elf kay General Kai. Nang marinig ito ni General Kai siya ay nagulat at sinabi, Bakit? Ano bang mali sa akin ngayon? Sabi ni General Kai. Nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf, ito ay nagsalita at sinabi, Nakalimutan mo na din ba? Ang iba natin mga kasamahan ay naghahanap kila Prinsesa Lin noon pa. Ilang mga araw na ang dumaan na wala si Prinsesa Lin sa ating lugar. Ito ay nawawala matapos italaga siya ni Master Ken sa Sagradong Harang. Nakasakasama ni Prinsesa Lin si Ginoong Vin. Ngunit ang dalawa na sila Prinsesa Lin at Ginoong Vin ay hindi na nakabalik. Kaya ang iba natin mga kasamahan ay tinalaga ni Master Ken na maghanap sa iba't ibang lugar. Ngunit wala pa rin balita hanggang ngayon. Kahit na ang pangkat ni General Henry na may bilang ng mga kasundaluhan ay nasa libo-libo ay hindi pa rin nakakabalik hanggang ngayon. Baka patuloy pa rin silang naghahanap kila Prinsesa Lin at Ginoong Vin sa mga oras na ito. At ang iba natin mga kasamahan ay naroon sa lugar kung nasaan ang sagradong harang ng ating lahi. Kaya ganito lang ang bilang natin ngayon sa loob ng imperyo. Sabi ng isang sundalo ng lahing elf. At ito ay tumingin ng husto kay General Kai at sinabi, Ayos ka lang ba talaga? Bakit ang mga iyon ay labis mong nakalimutan ngayon? Sabi ng isang sundalo ng lahing elf. Nang marinig ito ni General Kai, labis nitong naunawaan ang mga sinabi ng isang sundalo ng lahing elf na kausap niya ngayon. At bigla niyang naalala ang pangalan ng isang general na sinigaw ng mga kasundaluhan ng lahing elf na kanilang pinaslang ni General Brian. Nais nilang patakasan ang kanilang general sa nagngangalang Henry. At si General Kai ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, mukhang ang tinutukoy ng isang sundalo na ito na General Kai at ang pangkat nito ang gumawa ng kalapastanganan na gawain sa aming lahi lalo na kay Haring Benj. Ang pangkat ng general na iyon na nagngangalang Henry, ang namuno sa libo-libong kasundaluhan ng lahing elf upang salakahin ng palihim sila Sect Master Chester, Sect Master Dax, Pinunong Benj. At ang iba namin mga kasundaluhan na naroon sa labas ng aming imperyo. Ang pangkat ni General Henry na nagmula sa lahi ng mga elf ay sumalakay mula sa kalangitan at nagtago sila sa mga ulap, na kinamatay ng iilang namin mga kasundaluhan. At sa kanilang ginawang pag-atake mula sa kalangitan habang nakatago sa mga ulap, sila Sect Master Dax, Sect Master Chester at Haring Benj ay gumanti ng pag-atake sa kanila gamit ang kanilang mga tinataglay na teknik. Dahil sa lakas ng tatlong malakas na kapangyarihan na pinagsama-sama, ang kalahati ng bilang ng mga kasundaluhan ng lahing elf na mga nakatago sa mga ulap ay napaslang at ang iba ay nahulog sa kalupaan dahil sa lakas nila Sect Master Dax, Sect Master Chester at ni Haring Benj. Ngunit may mga buhay pa ang kalahati sa kanilang bilang. Ngunit ito ay amin pinagpapaslang ni General Brian. At ang general na nagngangalang Henry ay nakatakas sa amin ni General Brian sa tulong ng kanyang mga kasundaluhan. Tuldok. Kaya pala sila napunta sa aming nasasakupan dahil sa paghahanap sa anak na babae ni Haring Ken. Ngunit bakit nilang naisipan na atakihin ng palihim sila Haring Benj, Sect Master Chester, Sect Master Dax at ang ibang mga kasundaluhan sa lahi namin Barbarian? Ano ang dahilan nila? Sabi ni General Kai sa kanyang sarili. At ito ay napakamot ng ulo. At si General Kai ay tumingin sa isang sundalo ng lahing elf at nagsalita at sinabi. Paumanhin ngunit ako ay nakakaramdam na ng gutom at uhaw sa mga oras na ito. Kaya siguro ako ay tuliro ngayon ang aking pag-iisip. Sabi ni General Kai, nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf. Siya ay nagsalita at sinabi. Kaya naman pala, tuldok, sabi ng isang sundalo ng lahing elf. Nang marinig ito ni General Kai siya ay nagsalita at sinabi. Kukuha na muna ako ng maiinom at makakain. Hindi ko na talaga kaya. Maiwan na muna kita, sabi ni General Kai. Nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf. Siya ay nagsalita at sinabi. Sige na, ako ay babalik na din sa aking pwesto upang magbantay. Sabi ng isang sundalo ng lahing elf. Tuldok. At ito ay naglakad na pabalik sa kanyang pwesto upang magbantay. At si General Kai ay naglakad kunwari at ito ay nagsalita sa kanyang sarili at sinabi. Ganon pala, ngayon alam ko na ang totoong nangyayari ngayon sa lahi ng mga elf. At ang kanilang mga kasundaluhan ay may kanya-kanyang gawain na itinalaga ni Haring Ken. Magandang pagkakataon ito para sa amin ngayon. Upang wasakin ang imperyo at kaharian ng lahing elf. Ang kanilang mga kasundaluhan ay abala pala ngayon sa iba't ibang gawain. Ang iba ay lubos na naghahanap ngayon sa anak na babae ni Master Ken. At ang iba ay nagbabantay sa lugar ng mga mangkukulam na elf. At si Haring Ken ngayon na kanilang hari ay nasa lugar din ng mga mangkukulam na elf at wala ngayon dito sa loob ng imperyo niya at kaharian. Ang bilang ng mga kasundaluhan na ngayon ay nasa loob ng imperyo ng lahing elf ay mas madami pa ang bilang ng mga kasundaluhan ng aming lahi na kasakasama namin ngayon na nasa labas ng imperyo na ito. Ngayon na para maisagawa ang pagkawasak ng imperyo ng lahing elf at sa kanilang kaharian. Sabi ni General Kai sa kanyang sarili. At si General Kai ay tumingin sa mga kasundaluhan na nagbubukas sa gate ng imperyo ng lahing elf. At sa pagtingin ni General Kai sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbubukas ng napakalaking gate ng imperyo, siya ay napabulong at sinabi, kailangan ko makaisip ng ilang paraan upang mabuksan ko ang gate ng imperyo ng lahing ng mga elf. Upang sila General Brian, General Miles, General Pat, upang sila ay makapasok na sa loob ng imperyo.
At ganun din sila Sect Master Chester, Sect Master Dax at Pinunong Benj at ang mga kasundaluhan ng aming lahing Barbarian. Upang masimulan na namin ang pagpaslang sa mga kasundaluhan ng lahing elf at sa pagkawasak ng kanilang kaharian. Upang maging kabayaran sa kanilang ginawang kalapastanganan sa aming lahing Barbarian at kay Haring Benj. Ang aming hari, pero anong paraan ang dapat kong gawin? Sabi ni General Kai sa kanyang sarili. At samantala sa labas ng imperyo ng lahing elf, sila General Miles, General Pat, Dax, Chester at Pinunong Benj ay kunwari nagbabantay sa labas ng imperyo ng lahing elf. Habang sila ay nakasuot ng mga baluti na kanilang kinuha sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas ng imperyo at ito ay kanilang pinagpapaslang. Maya-maya, si General Miles ay nagsalita at sinabi, Sect Master Chester, mukhang hindi ata magagawa ni General Kai ang pagbukas ng malaking gate na ito. Baka tama nga, baka ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay nasa loob ng kanilang imperyo. Kaya siguro hanggang ngayon hindi pa rin nagagawa ni General Kai ang plano. Sabi ni General Miles.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!